Sabi nila guys na mapapahappy ka daw dito kay HAPPYCASH kasi napakababa daw ng kanyang interest.
Wow!
So for today's video guys, no, pag-uusapan natin itong si HAPPYCASH kung mapapahappy nga ba talaga tayo sa kanya. Kaya naman kung interesado ka about sa ating topic ngayon, please keep on watching.
Okay, let's go.
Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So sa video nga natin ngayon guys, no, pag-uusapan nga natin itong si HAPPYCASH na based nga daw sa kanyang reviews, napakababa daw ng kanyang interest.
Talaga ba?
Anyway guys, no, nirecommend kasi sa akin itong si HAPPYCASH at sinabi nga niya na medyo okay daw itong si HAPPYCASH. So ako naman guys, no, dinownload ko siya para ma-check ko kung legit ba talaga yung sinasabi nila na okay daw itong si HAPPYCASH. At syempre para ma-check na natin guys, no, yung kanyang loan details kung sakali na ma-approve ako sa loan applications na to. Anyway guys, no, itong si HAPPYCASH ay pagmamayari ni Yinshan Lending Incorporation. And upon checking guys, no, sa list of recorded online lending platforms ni SEC, andun po siya, nakaregister po itong si HAPPYCASH. Means guys, legit po itong si HAPPYCASH. Pero para sa akin kasi guys, no, hindi lahat ng mga nakaregister na list of lending platforms kay SEC ay okay kasi marami talaga guys, no, mga pasaway na OLA. So dito nga guys, no, nung inopen ko nga yung applications nitong si HAPPYCASH, dito nga sa kanyang dashboard, makikita natin guys, no, na hanggang 25,000 nga daw yung maximum loan amount na pwede nga nating mahiram sa kanya. At ito guys, no, nakalagay yung kanyang interest which is 0.3% lang daw per day. At yung kanyang long period is hanggang 180 days. At saka 3 minutes lang guys, no, yung kanyang process. Ako naman guys, no, syempre gusto kong ma-check talaga kung okay ba talaga itong si HAPPYCASH. So guys, nag-click borrow now ako. Then napunta ako dito sa kanyang cellphone number kung saan kailangan ko nga daw mag-provide ng aking cellphone number na gagamitin sa kanilang applications. Then may ma-receive lang akong code dun sa number na nilagay ko. Then after nun guys, no, mapupunta tayo dito sa kanyang permission kung saan may hinihingi pong permission itong loan applications na to. Yung mga permissions niya guys, no, is yung ating device, location, app list, at yung camera. So apat lang guys, no, yung hinihingi niyang permission. Hindi po siya humihingi ng contact information. Hindi po niya hinihingi yung permission ng ating contacts. So doon pa lang guys, no, medyo okay nga siya kasi hindi niya hinihingi yung ating contact permission. So nung nag-agree nga ako guys, no, dito sa permission na hinihingi ni HAPPYCASH, bumalik ulit ako dito sa kanyang dashboard at napansin ko guys, no, na biglang bumaba yung kanyang interest from 0.3% per day naging 0.2% Per day na lang siya dito. At ito guys, no, same pa din sila, 180 days at 3 minutes lang daw yung kanyang process. At dito nga guys, no, sa kanyang personal information na kung saan magpi-fill up nga tayo ng ating personal information. Pero bago tayo guys magpi-fill up, magpapakita muna itong nasa baba niya guys, no, itong information security. At nakalagay dito guys, no, HAPPYCASH recognizes the value of your personal information and commits to uphold the necessary physical, technical, and organizational measures to maintain its security and confidentiality. So, click lang natin got it kasi may paganyan talaga siya guys, no, si HAPPYCASH. And so, click ko guys yung got it niya. Then, dito guys, no, pipill upan nga natin yung ating purpose of loan, education level, number of credit cards, province, complete home address, tsaka yung ating personal email. So yun guys, no, yung pipill upan natin dito sa ating personal information. Dito naman guys, no, sa work information, pipill upan natin yung ating occupation, monthly income, payroll period, tsaka yung ating paydays. Then after nun, mapupunta tayo sa kanilang contact information, kung saan tatlo lang po yung hinihinging contact reference nitong si HAPPYCASH. Sa kanyang identification information naman guys, no, kailangan nating mag-provide ng ating valid ID, which is yung mga hinihingi niyang list of valid ID guys is yung ating PRC ID, SSS ID, UMID, Postal ID, Passport. Yun guys, no, yung mga recommended na ID type na hinihingi niya. Pero kung wala ka naman guys, no, pwede naman guys yung ating driver's license, national ID, Pag-IBIG, TIN ID, voter's ID, tsaka yung ating PhilHealth ID. So, pwede yun guys, no. Anyway guys, no, pipicturean pa natin yung ating ID. Then, ilalagay natin dito guys yung ating ID number, first name, middle name, last name, birthday, gender, tsaka yung ating marital status. At dito nga pala guys, no, nag-selfie verification ako para ma-verify na ako talaga yung umuutang sa kanilang applications. Then after nun guys, mga 2 minutes lang, hinintay ko yung results kung ma-approve ba ako sa loan applications na to. Pero after 2 minutes guys na paghihintay ko, not approved. Na-reject po ako dito sa kanyang applications. At nakalagay guys, no, dito sa countdown niya na 180 days bago ulit ako pwedeng mag-apply or mag-reapply dito kay HAPPYCASH, which is April 30, 2025. Doon ulit ako pwedeng mag-apply. Sobrang tagal nun guys, no? Next year pa yun. Meron din akong kaibigan guys, no, na supervisor. Nag-apply din dito kay HAPPYCASH, but sad to say, reject din siya. Ang pinagkaiba lang namin guys, no, 7 days lang yung sa kanya kung saan pwede siyang mag-reapply ulit, 7 days. While yung sa akin guys is 180 days. Ewan ko guys, no, kung bakit siya na-reject, samantalang wala naman siyang mga utang sa mga OLA. Anyway guys, no, sa mga merong loan dito kay HAPPYCASH, pakishare naman dyan sa comment section kung gaano nga ba talaga kababa yung interest nitong si HAPPYCASH. HAPPYCASH siya guys, no, pero hindi ako na-happy sa kanya.
Charot. Yun lang naman guys, no, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!